Diyan.
Ah, win aid lang. Ah, para basic lang naman to pero malaking bagay to kung lalabakin ng kalabaw.
Winid.
Para yung hininga, dire-diretso, walang bumabara sa ano. Kunwari may sipon ka, i ite-take mo to para kang to make ng Vicks. So, maluwag sa hininga ng hayop.
Oh, Vicks ano. Ah, sa lahat ng mga mga kalabaw, meron ako sa inyong ituturong paraan, isa sa mga ano para makasabay kayo sa mga datihang kalabaw, yung mga bagong mga kalabaw. Ah, meron ako nakilala, magaling sa gamot ng mga kabayo, mga kaagri. Meron siya isang gamot. Iyan muna ipakita mo, boss. Ano tawag diyan?
Ah, win aid lang. Ah, para basic lang naman to pero malaking bagay to kung lalabakin ng kalabaw.
Winid.
Para yung hininga, dire-diretso, walang bumabara sa ano. Kunwari may sipon ka, i ite-take mo to para kang to make ng Vicks. So, maluwag sa hininga ng hayop.
Oh, Vicks ano. Wala yung mga butas ng mga baga mo.
Mga bara-bara ala, mawawala dito.
Bara-bara, yung mga ano, mawawala dyan, ano.
Tsaka yung page ko po pala, All About Horses, ah All About Horses PH. Chat lang po kayo kahit anong klaseng gamot sa kabayo, pwede nating ibigay. Pwede nating ibigay.
Oh, bayo.
Ah, uh, nagsishipping tayo.
Pwede naman kasi sa kalabaw yun eh, no?
Pwede, pwede, pwede.
Yan.
Bali, ano lang yon kung sa kabayo, ah, different dosage lang yon. Pero kung kayang tansyahin yung kilo, per kilo lang naman yon.
Per kilo lang naman.
Madalas sa mga gamot, per kilo lang naman.
Kailangan kikiluhin mo lang yung kalabaw.
Oo, gano'n.
Para maano, no. Tapos tuturuan mo naman sila pagka...
Marami. Pwede, oh, tuturuan natin kung paano i-apply, kung gaano katagal, kung kailan i-apply.
Oh. Bukod dyan, bukod dyan sa ano na yan, marami pang gamot na kailangan.
Marami ka. Sa page ko, Agri, madami.
Marami. O, yan pala mga...
Saka kung may kailangan sila, hahanapin natin para sa kanila.
Oo, pala mga kakri. Yan mga kakri ah.
Okay.
Yung laging nagtatanong sa akin.
Huwag ka magpapatulong sa akin.
Eh, Yung laging nagtatanong sa akin na tungkol sa mga gamot-gamot. Ayan pala si boss. Meron siyang page. Puntahan nyo yung mga magkakalabaw. Ayun o, isa sa mga pinainom niya kanina. Win Aid mga kaagri. Yun daw, yun, pagkalalaban na yung kabayo niya. Nila tinitik ng kabayo niya para parang Vicks daw yon na magluluwag yung mga ano mo. Mga luluwag yung hininga mo mga kaagri. Para pagtakbo mo, hindi hirap huminga yung kabayo mo o kaya kalabaw mo mga kaagri. Ito yung kalabaw niya, kabayo niya. Si Bioman mga kaagri. Taga saan ka na nga, boss?
Ah, yung owner po ng kabayo taga Batangas, pero yung trainer ako po taga Nike Cavite.
Nagkabite. O yan pala mga kaagri. Ah, yung, lahat, yung lahat ng mga nagtatanong sa akin tungkol sa mga gamot-gamot. O ayan. May page siya. Ulitin mo nga, boss.
All About Horses PH po.
Ah, all about Kula, all about horses, mga kaagri.
Kulay pink yung, kulay pink yung page na yon.
PH. May PH, mga kaagri. Marami kasi nagtatanong sa akin nun. Mga gamot-gamot ng mga magkakalabaw. Ayan, puntahan niyo yung page niya. All about horses. Ito yung mga kasama niya. Kaya lang, huwag kayo magtitiwala rito. Hindi ka tiwala <laughs> sa kasama niya, mga kaagri. All about horses PH, mga kaagri. Puntahan niyo yung page niya, mga mga kalabaw dyan. Na laging dehado sa mga bago, mga datihang kala, mga kalabaw. Mga alam-alam na yung mga gamot-gamot. Ayun, punta kayo doon sa page ni boss. Ayun yung kabayo niya. Si Bioman.
One hour later.
Mga kaagri ang nanalo! Si Bioman, mga kaagri.
Ah. Mga karya nanalo! Si Bayoman!